Hindi lang probinsya ng Cebu ang nakaranas ng kabi-kabilang pinsala dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Ang iba pang lugar sa Visayas at Luzon, matindi rin ang naiwang pinsala. Si Gab Villegas sa detalye.
Pinatumba ng Bagyong Tino ang mga puno sa El Nido, Palawan dahil sa malalakas na hangin at ulan na dala nito. Makikita sa post ni Rosana Palayon ang sinapit ng bayan ng Cuyo sa Palawan matapos itong daanan ng Bagyong Tino. Nilipad na bubong, mga nagbagsakang puno at mga nawasak na bahay ang makikita habang binabagtas niya ang kalsada sa kanilang lugar. Makikita rin sa video na ito ang sinapit ng Barangay Silanga sa Taytay, Palawan habang hinahagupit ng Bagyong Tino. Mga nagtumbahang puno, mga nasirang gusali ang makikitang tanawin matapos ang pagdaan ng bagyo. Rumagasa ang matinding tubig baha sa Canlaon City matapos umapaw ang ilog dahil sa walang patid na buhos ng ulan dala ng Bagyong Tino. Nagkalat naman ang mga bubong mula sa bintana ng bahay na ito sa Bacolod City habang papalayo ang Bagyong Tino. Makikita rin ang sinapit ng kanilang mga kapitbahay dahil sa bagyo. Marami ring mga puno ang pinatumba ng Bagyong Tino habang dinadaanan nito ang bayan ng Dumangas sa Iloilo. Makikita naman sa video na ito na halos wipe out ang lugar na ito sa Talisay City sa Cebu matapos ang naging pananalasa ng Bagyong Tino sa lungsod. Gab Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.